Kailan lang ay may isang netizen na naglakbay sa Zambales. Pagdating niya sa bayan ng San Narciso, napansin niya na maalikabok. Kaya kanya yung binidyuhan hanggang sa dumating siya sa lugar doon na napaka labis-labis na nung alikabok na nasa himpapawid at hindi na halos makita yung nasa harapan na sasakyan at yung parating, no? Kaya yun ay yung kanyang video na yon ay kanyang pinaskil sa kanyang social media account. At yun naman ay napansin naman ng mga mananaliksik o researcher ng isang network. At yun ay ginawa nila ng isang pagtatampok o news feature upang magkaroon ng kaalaman ng mga nanonood. At doon nga ang sabi nila, yun daw alikabok na yon na napakarami ay dinulot ng tinatawag na dust storm. At paglampas nga doon sa San Narciso, may tulay doon na sa pagitan ng San Narciso at San Felipe. Paglampas ng tulay ay maaliwalas na, malinaw na ang kapaligiran at wala na yung alikabok. At yun daw ay sanhi nga ng dust storm. Tama nga naman po yung dust storm. Ang sanhi ano, ang tanong nga lang ay bakit hindi nila maisalin sa Tagalog yung dust storm? Eh nagbibigay sila ng kaalaman, dapat pati yung kung ano ang tawag doon sa ating wika ay paalam din nila. Naalala ko tuloy yung binanggit ng isang nagdalubhasa sa ating wika. Ang sabi niya, yung mga bagay-bagay na narito na, naranasan na, narinig na, nakita na ng ating mga ninuno bago pa dumating ang mga Kastila o Amerikano, ay malamang ginawan na o nilikhaan na ng pangalan o katawagan ng ating mga ninuno. Kaya naman po halimbawa yung mga halaman na pagkarami-rami, mga puno, mga hayop, kung halimbawa ay nasa Katagalugan, malamang may mga Tagalog na salita na para roon. At doon naman sa ibang panig ng Pilipinas na hindi naman Tagalog ang salita, halimbawa Bisaya o Bicol, ay meron din silang katawagan para sa mga ganong hayop o halaman o mga puno. Kung sakali naman may dalang mga halaman o mga hayop ang mga nagpunta rito mga dayuhan at yun ay dating wala pa rito sa Pilipinas, eh malamang ang itatawag natin doon ay kung ano yung sinabi nilang pangalan ng mga hayop na yon. Ito kay mga bagay na halimbawa mga truck, mga bus, wala naman yan dati. Kaya ang tawag natin doon ay yung salitang Ingles. Kung iisipin, bakit? Wala bang nangyayaring dust storm sa Pilipinas noon? Nung araw ay walang mga aspaltadong daan pa, walang mga konkreto, walang mararaming gusali na matataas. Kaya't ang Ang hangin ay gayon na lang, walang babanggain, ano. Kaya malamang madalas magkaroon ng tinatawag nila ngayon dust storm. Kaya malamang din nagkaroon na ng katawagan dyan ang ating mga ninuno. Yun nga lang, bagamat ito po ay nakatala naman sa mga sangguniang aklat, ay natatabunan na po ito ng salitang Ingles na dust storm. At ayun, nalimutan na meron pala tayong salitang para sa dust storm. Kaya hanggang ngayon, tignan nyo, nasa wikang Pilipino yung kabuuan ng kanilang pagkukwento o paglalahad ng kaalaman na yon, pero pinakamahalagang sagot o yung pinaka-conclusion ay nasa Ingles. Ang dust storm po sa Tagalog ay sigabo. Narinig na ninyo yan doon sa pasalubungan ng masigabong palakpakan. Yun po ay ginamit na isang metaphor bilang isang pang-uri sa palakpakan. Subalit ang kahulugan po nito na literal ay dust storm. Pag-imbabaw ng mga alikabok o alabok. Kapag sa isang pook na maraming alikabok sa balat ng lupa, ay pagka humangin po bigla ng malakas, papailan lang yung mga alikabok. Marami at kung marami ang mga yon ay yun ang tinatawag na dust storm. Ano? Paano naman naiugnay ang salitang masigabo sa palakpakan? Yan po kasi ay gawa ng mga makata o yung mga mahuhusay na nagsusulat. Kaya naman nga po, palakpakan ay sigabo. Eh kasi magkahawig o magkatulad sila ng katangian. Hindi po ba yung dust storm o yung sigabo ay sa simula wala. Sa simula o maihipan yung mga alikabok. Parang wala, maaliwalas. So sa isang iglap, kung bigla po yung at malakas yung hangin, biglang makikita mo yung alikabok na pumailan lang. From zero to peak, wala. Tapos biglang sa iglap, andun na sila sa harapan mo. Pagkatapos, hindi naman sila iglap na mawawala rin, kundi dahan-dahan. Pag ang alikabok ay nandun na sa himpapawid, hindi naman siya babagsak na parang bato, hindi ba? Iduduyan-duyan muna. Kaya ang wala niya ang pag-aliwalas, mas matagal hambing sa o pagpailan lang ng maalikabok. Hindi ho ba't ganun din ang katangian ng palakpak? Lalo na kung merong MC o yung nagsabi na pasalubungan natin siya ng masigabong palakpakan. Tahimik muna. Pagkasabi niya yun ay sabay-sabay magpapalakpakan. Eh hindi naman niya sasabihin itigil na ang palakpak. Hindi. Pangkaraniwan, hinahayaan niya lang ng kusang tumigil yung mga tao at hindi naman sabay-sabay titigil ang mga tao. Kunyari, 100 yung tao doon, may mauunang titigil pumalakpak. Isa na, may ilan naman na sige pa rin, tuloy pa rin ang palakpakan at hindi sabay-sabay. Yun po ang ibig sabihin. Na mabilis yung isang iglap, papalakpak bigla, pero ang paghupa ay hindi bigla.
At kung dyan lamang po kukunin yung kahulugan ng sigabo, ay kaya yung mga bagong diksyonaryo, ang kanyang kahulugan ng sigabo doon ay alab, o kaya sa Ingles ay fervor, kaya sa Ingles ay fervor. Kaya pag tinignan, hindi makikita na dust storm pala yun kasi ang naging kahulugan na natin ngayon ay fervor o energy o energetic. Kaya po doon sa sabi ko sa inyong tampok na balita ay mainam sana ay nagsaliksik ng mas malalim yung mga manunulat noon. At ang conclusion nila doon sa kwento nila ay sasabihin na ito'y dahil sa dust storm o sigabo sa Tagalog. Ang salitang sigabo po ay merong ibang anyo o variant. Yung iba pong lugar na Katagalugan, ang sigabo po ay naging silakbo o kaya silagbo. Kung mapapansin nyo, pareho sila ng una at huling pantig. Yung gitna na nagkaiba, yung isa ay ga, yung isa naman ay lak. Silakbo, sigabo. Subalit pareho lang po ang kahulugan niyon. Doon sa paggamit ni bilang isang metaphor, yung sigabo nga ay napunta doon sa halimbawa ay palakpakan, at ang yung silakbo naman ay doon inuugnay sa damdamin o kaya ay galit, silakbo ng galit, silakbo ng damdamin. Ang katulad naman nilang salita pero hindi po sila katulad ng dust storm. Ibig sabihin po, pareho sila yung biglang galit, halimbawa ay yung simbuyo. Ayan, hindi po yan dust storm. Talagang simbuyo po yun. Ibig sabihin yung biglang dating ng masidhing galit, kung galit natin ikakabit yun. O kaya ay bugso. O kaya bugso ng damdamin, sila, simbuyo ng damdamin. Bagamat sila ay magkakapareho o magkakahawig, kumbaga ay synonyms, yung dalawang salita na bugso at simbuyo ay hindi po dust storm. Yun lamang sigabo, silakbo, ang may literal na kahulugan ng dust storm. Ngayong alam na natin ang sigabo pala ang Tagalog ng dust storm, ating tignan ang ilang pangungusap na ginamitan ng sigabo bilang metaphor nang sa gayon ay hindi na lang puro sa palakpakan natin ito inuugnay. Mamaya pagdating ni Marites, tiyak na sisigabo na naman ang mga chismis mula sa bibig niya. Ito pong halimbawa ay madalas marinig kung nagkaroon ng sunog. Pagkarinig ko may sumisigaw ng sunog, sunog, tumungo ako sa bintana at nakita ko na malakas na ang apoy. Yung malakas na ang apoy ay maaari pong sabihin na pagdungaw ko ay masigabo na ang apoy. Doon naman po sa pagluluto ng pasta o spaghetti, meron po doon nakasulat sa pakete na dapat daw yung tubig ay kumukulong violently, violent boil. Yun po ay maaaring isalin sa Tagalog na masigabo na ang pagkulo.
Sana po ay maging gabay ninyo ang mga pangungusap na ating inihalimbawa upang mapalawak pa ang paggamit ng salitang ating pinag-aralan. Tandaan po natin ulit yung ating maaaring maging hinuha sa pag-aaral na ito. Ang mga salita, lalo na po yung Ingles, ay pagsumikapan po natin na hanapan o saliksikin ang salin nito sa ating wika at yun ang ating ipalaganap sa ating pagbabalita o pagsusulat ng mga sanaysay. At ang gabay nga po, isipin natin kung ito ay bago pa dumating ang mga banyaga ditong Kastila at Amerikano ay umiiral na, nararanasan na, nakikita na, nararamdaman na ng ating mga ninuno, ay malamang po ay meron na po silang nakathang salita para roon. Kung magkagayon po ay magsaliksik po tayo ng mas malalim. Ngayon pa naman na marami na pong paraan upang mabasa yung mga natatanging aklat dahil nga po meron na pong internet at may mga digital copies na po ang ating mga sangguniang aklat sa wikang Tagalog at ilang pang mga wikang Pilipino.